Mga baliw nga yung mga yan.
You know, you know, you know, maganda doon, oh.
Nag-aanuhan kasi yan, nagkukwento-kwentuhan.
Na-try ko na yan.
Ay, ito, hindi ko pa natatry ito.
Yung room. Gusto nyo?
Di ba sa, di ba sa Korea meron yan, doon sa snow?
Pero twenty-nine yan sa dalawang ano.
Ha? twenty-nine?
twenty-nine.
Sa dalawang tao.
Dalawang sakay. Hindi, dalawang sakay.
Yan nga yung diyan. Hindi ba kayo diyan sumakay, Ate Leti, nung tayo?
Ang init, oh. Hindi. Dito lang.
Sabi niyo mainit.
Ang magandang sak ang magandang sakay niyan yung alas sais. Kasi wala nang araw.
Oo.
Gabi kami sumakay nun eh.
Tsaka ano, makikita mo na yung mga ilaw-ilaw, mga ganon.
Oo, gabi kami nun sumakay nun kaya nakita ko yung ano. thirty-five, thirty-five ang apat na
Ay, ang sarap na kain nila doon, oh.
Hmm, sige.
balik.
Ano kaya yan? Biglang bababa? Hindi siya slowly?
Hindi, slowly naman siya.
Alin?
Oo, pwede pala sakyan.
Slowly.
Alin?
Yun yung Sky Helix.
Oo, pero syempre, ano, may oras dyan yan, kumakain lang naman dyan.
Ay, ayoko dyan.
Pa
Dapat yung mga may mga mga big time na mga nagpapakain dyan.
Naku, pababa na kami. <laughs> Baba na kami.
Babay na.